Hirap man sa pagkilos, nagsusumikap pa rin maglako ng seashells ang lalaking ito na nakilala namin dito sa bayan ng Ibajay, Aklan. Sa loob ng isang araw ay kailangang maibenta ni Tatay Eddie ng Aslom, Ibajay, Aklan ang lahat ng kanyang mga dalang seashells upang may maipambili sila ng makakain ng kanyang asawa.
Anod amon.
Yung pangita ko man lang, yung shell. Kung makabili ang shell, may pangbakal ako bigas.
Sa bahay na ito naninirahan si tatay matapos na masira ang kanilang bahay na nasa tabing dagat.
Ay, amon sir, lisod among bagay ho.
Pag wala ako sir, nagbaligya yung shell.
Kay naanod amon balay.
Shell.
Ito lang kami natutulog kasi wala kaming bahay.
Mm.
Dating nagtatrabaho bilang construction worker, tagagapas ng tubo at empleyado sa ospital si Tatay Eddie. Hanggang sa ma-stroke noong 2004 at natigil sa pagtatrabaho.
Yung construction man lang ako sir, nang naghahalo simento, nagtatapas din ng tubo.
Ay ngayon na stroke imot year 2004 na siya.
Na-stroke ako na hindi din ako makakaya
Ako na nag ano sa munisipyo.
Mm.
trabaho.
Oho.
Yung mag-ano ng oxygen, trabaho namin lahat yan, magbigay ng sa pasyente.
Magbuhat.
Oo, ay hindi ko na makaya.
Ngunit sa kabila ng kanyang kalagayan, nagsusumikap pa rin kumita si tatay dahil hindi sasapat sa kanilang dalawa ang kinikita ng kanyang asawa bilang isang street sweeper.
So kahit na stroke ikaw tayo eh, sige pagid ikaw lako.
Oo sir, hindi ko nalimbawa, hindi man ako maghuwag. May asawa ko, may trabaho naman, ay
Hindi nga naman payagan yan.
Mm.
kulang pa yung sweldo niya.
Abot siguro tubi taob no? Mm. Di ka ra nagbalay.
Sir!
Ta, ay good afternoon.
Good afternoon, sir. Thank you, sir. Ay, kuya ho, among payag-payag na raho.
Mm. Sino saan yung bahay niyo po?
Yan ko, kasal.
Saan?
Ah, yan ang bahay niyo.
Lumalang.
Ide! Ide!
Ano?
Sa Pobreng Vlogger kami.
Ano sir, good afternoon.
Good afternoon. Ah, ikaw gali itong nakita namon kahapon.
Oh sir.
Oo.
Ay, amon sir, lisod among bagay, oh.
Bago lang ako sir, nagbaligya yung shell.
Kay naanod amon bagay
Shell.
Oh sir.
sa ano, naanod amon
Oo.
Ito ang tinutulugan namin sir ay nagapaobra yung anak ko kasi.
bagay sa balay.
Ah, nagpagawa yung anak mo ng bahay. Oo nga, sabi.
May asawa naman to.
Asawa yung anak ko.
Opo.
Asawa yung anak ko, ito lang kami natutulog kasi wala kaming bahay.
Mm.
Yung pangita ko man lang yung shell.
Naanod amon bagay.
Kung makabili ang shell, may pangbakal ako bigas.
Opo, nakita ka nga namin kahapon.
Ito sa may shell,
Kaso, opo, sa Shell, ang bilis mo.
ay nagadali ako kasi walang bigas sir eh.
Ah, may magkano kinita mo kahapon?
Parang pang ano man lang sir, yung tamang-tamang pang iapon namin.
So ngayon may baligya ka ulit?
Naubos na sir, pangtanghalian namon.
Oo. Anong shell mo na ano, binibenta?
Yung kinukuha namin sa ilog sir. Ng pinapala.
Ano yung tawag doon?
Kayog ano tuway, ano yung tuway?
Yung kayog ng yung ano sir, ng yung tawag yun, yung maliliit, yung
Tani ako.
I see. Ah, sige.
bilaog. Oh sir.
Saan tayo pwede makaupo?
Eh, ne.
Para hindi ka man mahirapan, dito tayo muna.
Oh sir.
Para makaistorya tayong mabuti.
Buti nga sir, eh, pinawasyalan niyo ako. Kita niyo yung pastasyon yung pangabuhi ko.
Ay, isa lang bangko.
Opo.
Wala naman ako sir, pagkain ko na hindi ako maglakad-lakad.
Opo. Tin.
Ana nga ginabenta niya ito, yun to.
Ah, tuway. Oo, ganyan pala.
Oo.
Oo, mayroon maliliit pa.
Oo.
Tapos maliliit pa yung maliliit pa niya.
Mm. Kasama natin si Tatay Eddie, no? Anong Opo, ilang
Oh sir, Eddie. Pero Eduardo yung pangayaw lang ko yung Eddie dito.
Mm. Ah,
Edward.
<laughs>
bali, ano tay ang unang trabaho ninyo dati?
Ganito, sa Maynila ako sir.
Mhm.
Yung construction man lang ako sir, nang naghahalo simento.
Mhm.
Yun,
Na-paralyze imaw it.
nagkita kami sa asawa ko.
Oo.
Tapos nagbakasyon ako rito, yung nagtatapas din ng tubo.
Year 2000.
Mhm.
Mainit, init ulan, kaya ko.
Oo. Nagsakada ka, ganyan, tapas ng tubo.
Oh sir, oh sir, kumuha ako ng pera sir, ngayon paaywan ko sa pamilya ko.
Opo.
Parang may pagkain sila. Kasi sabi nila, pag gusto mo karaw kain doon, libre, pero gabayad ka ba't araw-araw?
Mhm.
Kinuha ko eh, 700.
7 buwan ko nga ginagawa yan, tinrabuhan.
Mhm.
Kasi kung may kasi sir, nag-interview ka ako, mas maluwag yung tagipusoon ko ba.
Mhm. Na ano ka, naalala mo yung mga yon. Tapos paano ka napasok sa district hospital na bilang janitor?
Yung asawa ko, katulong dahil gobernador noon,
Nagtrabaho ako kay
Mhm.
nagsabi siya ang asawa ko nga tulungan niyo yung asawa ko kasi wala kami, hindi makakaya yung sweldo niya.
Opo.
Kahit anong trabaho ko, pinapunta ako sa bahay nila.
Mhm.
Kahit anong trabaho, sir, nga ibigay niyo sa akin, kahit janitor lang sa ospital ka ko, yan, dala ko doon.
Mhm, mhm.
na-stroke.
Oo. So
Tinanong na sa akin kung anong gusto kong trabaho kasi yun man lang ang makaya ko.
oho.
Mamalakot, iniskwela ani kasi.
Mhm. Tapos paano ka na-stroke? Saan ka na? Saan?
Sa siguro, sir, sa sobra guro nga sa pagod ko yun, sir.
Mhm, mhm.
Kung minsan may kinain, may kape o kunuwa, ganyan din.
Oho. Bale, nung nakaraang araw po, kahapon, kami ay nandito sa Ibahay.
O, sir.
Tapos, akala ko kung ano lang ginagawa mo, na may bitbit kang timba, tapos paikot-ikot ka yata doon sa, umihi kami sa may Shell station, sa gas station, then pumunta ka doon, tapos may bitbit kang timba.
Yun, sir, yung binibinta ko. May si. Oo, oo.
Hindi ko alam na naglalako ka pala ng mga shell.
Oo, sir.
Nasabi nila sa akin.
Araw-araw din, sir, ako.
Mhm.
Hindi man ako nagpupulot yung mga apo ko.
Mhm.
Parang may pagkain tayo to. Sabi ko. Ako na lang magtinda sa bayan.
Mhm. Oh. So kahit na-stroke ikaw tayo ay sige pa gid ikaw lako.
Oo, sir. Hindi ko nalimbawa, hindi man ako maghuwag. May asawa ko, may trabaho naman.
Hindi na naman payagan yan.
Ay kulang pa yung sweldo niya.
Mm. Oo.
Ay nang casual man lang dito sa munisipyo.
Nagtrabaho rin ikaw sa munisipyo, Nay?
O, casual man lang,
Oo, kasi oh, nang extension.
Oh, dito ka na. Oo. Ilan yung naging anak niyo po?
Apat, puro may mga asawa.
apat, sir.
Dito, ito sa compound na to.
Nang isa lang.
Ay, yung doon kanina. Oo.
Yung nagpagawa ng bahay ng anak ko.
Mm. Oo.
Asawa yung anak ko.
Oo, doon sa Maynila.
Sa kanila yan.
Imo lang ang nag-aabot sa amin ng pagkain.
Mm. Oo.
Tapos ay kung kailan lang, kung
Tulong-tulong lang, no?
Kaya na may asawa na hindi mo na maasahan.
kailan lang man yun kasi may asawa naman yun, dalawa anak niya.
Oo.
Kung hindi ako nagapangita.
Mhm.
Doon lang kami nagtulong kasi ano lang, tapos wala kaming bahay ngayon. <coughs> Pag-anod ng bahay namin doon sa baybay,
Oo.
dito din kami kahit nakapapag lang, walang ano, trapal lang.
Mm. Mhm.
Ay, yun ano.
Magkano ang kinikita mo sa paglalako ng mga sheet?
Halimbawa sir, yung makaano ako ng 6 na kilo, tag 120 isang araw, tag 20.
Mhm. Opo.
Kung mayroon ng 6, minsan mga 4 lang.
Oo.
Kung malalim ba yung ilog, hindi ka makakuha.
Mhm. Mhm. So may 120 ka sa isang araw minsan?
Pinapa. O, yung bigas naman kalahati lang ng gantang, yung 120 mo, yung bigas dito, 200 yata ng
150, ay 130,
yung gantang.
Oo.
170.
Eh, kahapon, ilan ang kinita mo kahapon?
<clears throat> Ng ano sir, ng bilang wala
Naka 200 din nga ni kahapon.
Mhm.
7 ka kilo, 7 ka kilo sir, nga tag 20.
Oo, bitbit, bitbit mo 'yan.
Oo.
Oo.
Siguro pag ano pupunta ako sa ano sa may ng sa Ferris wheel, nagtinda ako doon, sabi pa na sila sa akin, paano raw makakain, paano raw magluluto ng ganyan.
Mhm. Oho. Oo, nag-demo ka pa?
Sabi ko, oo, sabi ko, sir, gisaon mo lang sa luya.
Oho.
Masarap din ng sabaw na yan, basta may luya.
Mhm, oo.
Sabi niya, hindi kami kumakain ng yan. Sabi niya sa akin, mabuti nga ni, hindi ka mo kumakain.
Mhm. Mhm.
Paano ako makapira kung hindi ka mo makabili?
Oo. <laughs> Ay bili bili na lang sila?
Wala.
Hindi din.
Wala rin, oo.
Sa huli,
Inuwi niya, linuto niya, kinain niya.
Hmm.
sinabihan da pa ako na, wala kasi yung bus namin dito. Ay, maganda yung salita yun.
Hmm.
Sana sinabihan niyo nga wala kang pera.
Oo.
Hindi para maraming salita.
<laughs> <laughs>
Kasi mainit kasi yung ulo ko kung pinaparinig na pa ako na walang ulam, hindi makakain.
Oo, oo.
Sabi ko, kinakain namin ito kasi pobre kami.
Ah, sabi nila hindi raw kinakain?
Oo, hindi sila marunong magkain.
Hmm. Mm, uy grabe man 'no.
Siguro marunong nga ni, bigyan mo pa yung amo, marunong pa nga yung amo siguro kumain.
Hmm. Oo. Mm.
Isang kamay na to, hindi na makagalaw.
Oo.
Ay,
Ang ginagawa niya, upo siya, ganyan, ganyan, ganyan.
Mm.
Tapos urong na siya, kumuha din ng sisig.
Oho.
Sabi ko, wag na.
Mm.
Ay,
Ikaw, Nay, anong trabaho mo sa LGU ngayon?
magwawalis.
Hmm, street sweeper ka diyan.
Walis lang.
Magkano ang sweldo mo?
175 yata yun, nagtaas ng 25, 150 noon.
Mhm. Oho.
Tapos tumaas na ngayon.
Sa province ka?
province ako, sir.
Oo, casual
Ako din, nung
Kaya lang
employee.
na-stroke na siya, ako na
na-stroke ako na hindi din ako makakaya
sa munisipyo.
Mm, oho.
trabaho. Yung mag-ano ng oxygen, trabaho namin lahat yan, magbigay ng sa pasyente.
Mag buhat.
Oo, ay hindi ko na makaya.
Oho.
Pag halimbawa may pasyente ang kailangan ng oxygen, kuha ka doon sa bodega, ilagay mo doon sa
Mhm.
Ay, na-stroke na siya.
kwarto niya, ikaw din mag-o-open ng oxygen.
Hmm.
Nagtrabaho din ako casual sa munisipyo. Naghingi ako ng tulong kay Mayor.
Mhm. Mhm. So yung na-stroke siya, ano, paano ang buhay ninyo?
Eh, ako din naghanap ng pagkain namin hanggang ngayon.
Hmm.
<clears throat>
Eh, kahit ganyan na ano, hindi nagpabaya si tatay, oh, grabe 'no?
Oo.
Wag gakwan naghahanap
Hanap pa rin. Minsan, nasaan na kaya to?
ng paraan.
Minsan takbo ako. Baka doon makon sa ilog yan. Baka malublob.
Mhm.
<chuckles> Sabi kong ganyan. Ay, may, yan na, may bitbit na siya ng balde-balding maliit.
Mhm.
Balot mo na, sabi niya, kasi hindi ako makabalot kasi yung kamay ko hindi makahawak.
Mhm.
Ay, nag-alala ako, huwag kang tumawid sa mga highway ha.
Mhm. Mhm.
Ay, hindi ko lang alam, baka tatawid din. <chuckles>
Mhm. Mga anong oras ka umaalis dito, tay?
Minsan 2:00, minsan 1:00, minsan mga aga pa, kung aga pa.
Hmm. Mhm.
Halimbawa makakuha kami ngayon, bukas ko na ibibinta.
Mhm.
Parang makaano ba ng buhangin, makaalis ng buhangin sa ano na.
Tapos pag oo, kumbaga makaluad pa kun sa aton sa ano, makaluwa pa ng mga kinain yung ano, yung hmm.
Makaluad, oo. Oo. Parang kahiya naman yung bumili, sabihin mo na wala nang beras tapos may buhangin pala.
Oo.
Sabihin ko pagkabukasan yung hanap buhay ko, sasabihin nila.
Oo. Tapos anong oras ka nakakauwi?
Hanggang maubos yun, sir.
Mhm.
Kung hindi maubos naman ng mga 3 oras, hanggang sige pa, sige ikot-ikot ako diyan.
Oo. Hmm.
Abot pa ako doon sa ano, sa lapit sa ospital, lakad ko lang.
Mhm.
Kaya dito sa may tulay, oh, lalakad ko lang hanggang ano,
Mhm. Magkano kilo niyan ang
mga may ina diyan nga 1 kilo,
20.
Oo.
ng ano, 20 pesos, sir.
20 pesos man lang.
20 pesos, 20 pesos.
Ay, kung, kaya may dagdag kasi kung maliit makita nila, hindi man sila binibili kung maliit man, kung isirado nga 1 kilo, hindi man sila bibili.
Mm. Hmm. Oho.
Kaya dinadagdagan mo, siguro mga 1 kilo ag tunga, kalahati.
Hmm. Mhm. Opo. 120 po ang kita mo sa isang araw minsan?
Hindi man sige-sige, sir. Hindi.
Pinakamaliit nimong kita?
Yung pinakataas na yan, sir.
Yung 120? Oh.
Pero hindi naman araw-araw.
Ay, kasi hindi naman sila
Mhm.
Ay kung minsan, galing ako sa bayan, umuwi ako rito, pagod na pagod na ako, sasakay na lang ako sa sikad.
nangunguha.
Kasi hindi, baka hindi ko na makaya makaabot rito.
Mhm.
Baka malipong ba ako.
I see. Opo. Tay, may dala akong tulong sa iyo.
Kaya, ay pasalamat ako, sir.
Oo.
Maraming salamat ako, sir, pangbili ko ng bigas.
Oh, at maintenance mo eh.
Oo, sir.
Oo, ginamintinan na yun.
Oo. Oh, tanggapin mo po.
Ay, salamat, sir.
Bigas na.
Oo.
2,
Salamat.
Hindi ko nga payagan yan mag ano eh, magbinta na.
3, 4. Oh, 5,000 pesos po para sa inyo.
Eh, salamat, sir. Ano ako
Ay, salamat gid, sir.
ibabalik sa iyo?
Pangamuyo lang, pangamuyo.
Oh, sir.
Ah, prayer.
Salamat, sir. Ibigay ko lang
Kasi,
Palain siya ng Panginoon.
sa kanya, sir.
Ay, salamat gid, sir.
opo. Oo,
Ah.
Ibibili namin ngayon.
welcome po.
Ngayon na si bibili namin ngayon sa bigas, sir.
Mhm. Kasi nga, ang kaya alam ng mga tao na talagang hahanapin ka namin dahil alam nila yung programa ng Pobreng Vlogger.
Oo, sir. Marami nagsabi sa kaninang maga ako sa bayan.
Mhm. Opo.
Marami, kaya nga hindi ako na nagtitigil na namamasyal lang dyan.
Sabi niya, wala naman
Oo.
Palagi ako nag-aanap kung baka
vlogger dito sa bahay, sabi ng,
Mhm.
sabi nila, baka babalik sila makikita na ikaw, kaya balik ka na balik. Sabi nila, yan, lakad ko lang galing doon.
Oo.
Punta man ako dito.
<laughs> Oo.
ay, salamat, sir.
Gusto ko sana ng ano ko, na mga kita ka mo ba?
Opo, oo. Kahapon ka lang namin nakita eh.
Ay, sir.
Oo, at may nag-send sa amin.
Ay, yung salakyan niyo pala yung pula, naka ano dyan sa may Shell.
Opo. Oho.
Mm.
Yung pula ng huli ng mga bata.
Oo, oo. Kaya nga,
<laughs>
Ayan,
hindi.
Hindi, joke lang yun, oo.
huli ng bata.
Hindi sa tabi.
Oho, oho.
Nakita ko yan, yung kala ko. Kaya nga, linapitan ka mo pa nga, binta ko ng yan.
Mhm. Hindi ko napansin yun. Diretso ka eh. Ah, nauna ka sa amin. Nauna ka?
Ano na.
Oo, nauna.
Kasi takot siya na minsan tawid eh.
May yung mga nakaupo ba sa mga driver at tricycle, di ba maraming tricycle dyan?
Mm. Opo.
Eh, ano ko lahat sila.
Hinaalok mo sila?
Oo.
Oo.
Kahit 20 lang sir, pangbili ko ng bigas o kaya pamahaw ko.
Bigas. Oho.
Sabi nila, hindi para sila nakaalis sa pila nila.
Mhm.
Kaya hindi sila makabili.
Oho.
Minsan mayroon din naawa sa akin dyan. Na medyo maawa ba? Katulad niyo yung mga naawa.
Mhm.
Pila nung ra? 20 sir.
Mhm.
Ay, hindi ko lang kukunin yan. Bigyan ka lang ng 20.
May minsan yan, bigyan.
Parang ibenta mo lang sa iba. Parang makapera ka.
Oho, oho.
Ay, salamat sir.
Mhm.
Minsan 100 binibigay yung may kaya ba.
Mhm.
Kasi hindi naman siya, sir, taga rito rin yun.
Yan, ibigay ko naman sa kanya.
Taga saan?
Taga Cagayan, Lasam
Bale.
Ah.
Cagayan yung doon, malayo.
Ilocano ako sir.
Ilocano ikaw?
Mm.
Oh, batiin mo yung mga Ilocano sa lingwahe ninyo.
Oo. Ama, eh, oh.
Sige nga.
Oo.
Oh, sige po, batiin mo sila.
Ako si Eduardo Bisquera Ilocano.
Hindi, ibaga mo dyan Ilocano.
Oo.
Siya taga Ilocano nak.
Itanagan mo.
Oho.
Cagayan nak.
Mhm.
Ay, adanak ti adata ito'y Bisaya.
Awan te, awan ano na dito eh.
Mhm.
Adda ti nagtulong kanyak nga medyo na nakaasi kanyak.
Naasiwan.
Tata nga aldaw.
Opo. Ayan.
Salamat.
Opo. Salamat mga kapobre at sa mga taga-Ibajay na nag-message sa atin. Dahil kahapon nga nag-post tayo ng video na patungkol dito mga kapobs na hinahanap natin yung isang tatay na naglalako ng shell and nakita natin dito. So maraming salamat po. Magandang hapon sa inyong lahat.
Salamat salamat gid sir sa inyong
Oh, sir.
Opo.
tulong.
Oho. Sige, hindi na kami magtagal din ha.
Oo, salamat gid
Ay, maraming salamat, sir, ha.
Opo, tanggalin ko na itong mic.
sir.
Sana bigyan ka ng Ginoo na mayad natin ng katawan at pangabuhi.
Opo.
Di pa
Oho, sige po.
Kabay sa inyong lahat.
mag-ano ko.
Oho.
Maraming salamat.